Nagluto nga pala si Sheena ng sisig para gawing pulutan. At dahil nga kapag lumalabas kami, nagiinom kami sa labas, sisig nga pala yung ino-order namin, mga Marikoy. Kaya ngayon, nandito tayo sa bahay, pagluluto na lang tayo ni Sheena ng sisig. At inaayos na nga ni Sheena yung gagawin niyang sisig. At ayan nga ay nilabas niya na yan kahit medyo yellow-yellow pa. At habang inaayos nga niya yan dyan ay may nanggugulo pa nga dalawang aso dito. Hinugasan nga lang pala yan ni Sheena para maghiwa-hiwalay na din. Sobrang tigas nga pala nito kasi hindi niya nga pala naibabad sa tubig. Inilabas niya lang. Kaya ang ginawa niya, isinalang niya na ito sa kalan para pakuluan. At nilagyan niya na nga rin pala yan ng asin pangpalasa. Sunod niya nga palang inilagay dyan ay ang pamintang buo. At dito nga ay naghiwa na siya ng sibuyas para ilagay niya dyan sa ilalaga niyang pangsisig. At pagkatapos nga niya ilagay lahat dyan ng sibuyas ay ihinalo niya na ito. At pakukuluan nga lang pala natin yan para lumambot na yung baboy. At kapag nga malambot na ito, syempre aahunin na natin to para iprito naman. At nagpainit na nga pala si Sheena dyan ng kawali para sunod na gagawin, ipiprito natin tong mga pinalambot na baboy. Inahon ko na nga lang pala yan isa-isa para lagyan ng coating para hindi siya tumalsik kapag ipinirito natin siya. At nilagyan ko na nga lang pala yan isa-isa ng cornstarch, mga Marikoy. At pagkatapos ko nga lagyan lahat ng cornstarch, mga Marikoy, ay isasalang naman natin yan dito sa ating pinainit na mantika. At iintayin nga lang pala natin yan mag golden brown, mga Marikoy, para mas maganda naman siyang tingnan kapag gagawin mo na siyang sisig. At dahil nga takot kaming matalsikan ng mantika, mga Marikoy, kaya yan binalot muna namin yan sa cornstarch. Sunod ko ngang ginawa dito ay hiniwa itong sibuyas na malaki. Gagamitin natin lahat yan pansisig. Mas masarap kasi ang sisig, mga Marikoy, kapag maraming sibuyas. Binalatan ko na nga pala itong sibuyas at hihiwain natin to ng maliliit, mga Marikoy. At ganyan nga pala kaliliit ang ginawa kong hiwa sa ating sibuyas, mga Marikoy, na ilalagay natin mamaya sa sisig. At pagkatapos kong hiwain itong sibuyas, mga Marikoy, ay sinunod ko na itong siling haba. Hiniwa ko nga lang pala ito ng haba-habang koonti. At next ko na nga din hiniwa dito ang ating siling labuyo. At aantayin na nga lang natin mag golden brown itong ating piniritong baboy, mga Marikoy. Pag golden brown na ito, pwede na natin tong ahunin, mga Marikoy. At kapag ganito na yung kulay niya, mga Marikoy, ay pwede nyo na yung ahunin.
At inahon ko na nga pala yan isa-isa para hihiwain ko na yan mga Marikoy ng maliliit. Ganito nga po pala kami gumawa ng sisig mga Marikoy. Minsan naman mga Marikoy, iniihaw naman namin to bago namin ginagawang sisig. Kaso nga lang syempre matrabaho kaya ang ginawa namin, pinirito na lang namin itong baboy. At pagkatapos ko nga mahiwa yung isang pork chop mga Marikoy ay sinunod ko na tong isa. Hihiwain ko nga lang pala ito lahat para ipiprepare ko na yan para si Sheena naman ang magluluto nito sa pangalawang proseso. Di ba napakarami ng proseso ng pagluluto ng ating sisig? At napakahaba pa nga niyan mga Marikoy kaya hinati ko pa yan ng maliliit. At dito nga ay nagpainit na ng kawali si Sheena. At yan nga pala lahat ng kinalabasan ng niluto nating pork chop mga Marikoy. At nang mainit na yung kawali mga Marikoy ay naglagay na siya dito ng butter. Ipamimelt nga lang pala niya yung butter and susunod niya na diyang ilagay yung sibuyas mga Marikoy. Hahaluin niya lang to mga Marikoy para yung sibuyas ay maluto kahit papaano mga Marikoy. At pagkatapos nga pala niyang halu-haluin niya mga sibuyas ay inilagay niya na rin dyan yung gagawin nating sisig. Ganito nga pala gumawa si Sheena ng sisig mga Marikoy. Iba-iba naman tayo ng paraan sa paggawa ng sisig. At nilagyan niya na nga rin pala yan ng seasoning mga Marikoy para dagdag panlasa. At next niya na nga inilagay dito ay itong durog na paminta para medyo mas masarap naman yung anghang-anghang niya. At hahaluin niya nga lang pala ulit ito mga Marikoy. At next niyan mga Marikoy ay naglagay na siya dito ng mayonnaise para dagdag panlasa siya mga Marikoy. At hinalo nga lang pala niya dito mga Marikoy at next naman niyang ilalagay dito ay kalamansi mga Marikoy. Para medyo may asim-asim naman yung gagawin niyang sisig mga Marikoy. Naghiwa nga lang pala siya dyan ng 5 kalamansi mga Marikoy para ilagay dyan sa ginawa niyang sisig. Nakakabalance kasi ng lasa kapag nilagyan mo ng kalamansi mga Marikoy. And sinunod niya na nga rin palang ilagay dito yung siling haba at saka siling labuyo. Hahalu-haluin niya lang ito ng kaunti mga Marikoy at ilalagay na natin to doon sa sisigan niya. Tinikman niya na nga din to mga Marikoy kung may lasa na yung ating ginawang sisig. At ito nga ay pinag-iisipan niyang mabuti. And bandang huli ay nasabi niyang masarap na. At dito nga ay naglagay pa si Sheena sa plastic ng mayonnaise para pantoppings niya mamaya sa gagawin niyang sisig. At nung mainit na yung pansisig niya mga Marikoy ay nilagyan niya na ito ng butter. At hinayaan niya nga lang itong mag-melt mga Marikoy. At sunod niya na nga palang inilagay dito yung baboy. O di ba mga Marikoy, itsura pa lang napakasarap na ng sisig natin. Sabi ko naman sa inyo mga Marikoy, hindi aring hindi mawawalan ng laglag yan kay Sheena. Dahil kapag siya talaga ang gumagawa mga Marikoy ay meron laglag yan. Ewan ko ba, napaka-careless talaga nito. O di ba kitang-kita sa camera na may nalaglag na isang butel ng karne.
At next niya nga palang ginawa dito ay nilagyan niya na yan ng sibuyas dyan sa ibabaw, mga Marikoy, para mas maganda siyang tingnan. Grabe naman ang sisig ni Sheena, sobrang dami. Magkano kaya ito kapag ibebenta? At dyan niya na nga nilagay yung mayonnaise na nilagay niya sa plastic kanina, mga Marikoy. O di ba napakawais ng Sheena natin? At iyan na nga po pala yung finished product ng kanyang sisig. At hanggang dito na nga lang po ang ginawa niyang sisig, mga Marikoy. Thank you, bye!